Eh, bigay no, na. Andito na naman kusam, kami sa area. Binalikan namin. Nakita namin kayo. Si Bredo ko. Ano, binalikan namin kung saan um, nabihag Mugug dito si, si Bredo ko. So. At saka si Amad nung baka bubalik si Amad dito kasi hanggang si Bredo ko para makasalubang din namin sila. Sa <coughs> so ngayon, no, tahimik yung buong paligid mga kaibigan na. Salamat pala sa mga lahat ng mga ah, salamat sa, sa nandyan, dalawa no. Sa lahat ng mga tumulong sa amin dalawa dyan no. Sa lahat nga pala at ng tumulong na, sa amin. Para Maraming salamat tulungan po. Tulungan nyo din si kaibigan no. Para monetize na siya. Kasi kung lang yung watch hour nyo no. monetize na siya mga dyan no. Yun lang yung hinihintay nyo. Ano yung watch hour kaibigan? Ito yun yung watch hour nyo. Ah. Okay kaibigan. So ngayon no, uh, nagpapahinga muna kami kasi nga malayo-layo din yung nilakad namin. Yung what are kay bigan <laughs> yung tingnan mo yung oras. ah, <laughs> loko. Ah, uh, shout out nga pala sa lahat no. Hindi ko man kayo maisa-isa lahat. Uh, sa Kaibigan, naririnig mo yun kaibigan? Parang may kutob oh, ako kaibigan. Hindi naman ako bingi. Loko <laughs> ko talaga. Loko luko talaga to si ang Martino. Parang may katubo ko no na may paparating na kalaban o malapit kami sa kalaban no. Kasi nga yan yung huni ng kalaban. So shout out nga pala sa lahat no. Sa mga maalala ko lang no kasi makakalimutan ko din minsan no. Uh, ate ano tawag gan? Ate Joy. Ate Maria, Ate Marie, Ate uh, Ma'am Gina, Ma'am Annalyn, Sir Indrico, Sir Jose, sino pa? Ate Beth, uh, ah sino pa 'yun? Ah, uh, nakalimutan ko na no. Pasensya na po sa hindi mo mention. Kasi nga nakakalimutan ko na ako na talaga pero Salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong at sumuporta sa akin. Ano po? Salamat po talaga ako ng buong puso ng mga kaibigan kasi hindi nyo hindi nyo pa rin ako iniwan, no? Sana uh, sana patuloy nyo pa rin po akong suportahan mga kaibigan, no? Ha? Hello?

Napin natin ng oh, mga bata. Kawawa naman. Wala na tayong mga kasamahan. Punti na lang. <laughs> Hindi ko basta-basta sukurin mga kaibigan na no, baka may masama. Baka mas malakas pa yan sa akin. No? Kasi ako nang papagaling pa. Kaya obserbahan mo na namin siya. No? Kasi nga may mga bata na naman siyang

ya mau garang-gararang tak uang ngaplan uh, do jamkah ah. uang hari langkah diliman nah. <coughs> Wala siya mga kaibigan oh. No? Huh. Siya pala yung dahilan kung bakit ano nawawala yung mga bata. Hinihingal ako. Huh. Sobrang lakas ng mga ito takot siya bakit siya umalis kung makakasang raso niya grabe ka bilang no? hindi siya yung ano no hindi siya yung reyna ng itiman hari siya ng kadiliman yung ginto yung ano niya mga kaibigan lang yung maskara yung dalawa na mga mga tuwan parang iba uh -oh. parang bayit eh ano ba yun Tarkas yung, yung yun. Uh oh, naririnig na yun alam ko yung dalawa na dahil na wala yun alam kong inutos na yun sa dalawa na humanap ng mga ibang kasama uh Oo. -oh. hahanap na naman yung bago, bagong yung, nang bagong biktima yung bagong yun biktima yun, para gumamay sila yung kung napapansin niyo mga kaibigan niyo, no? Yung takip ng mukha niya, totoong ginto. Kaya ano talaga siya, malakas yung kapangyarihan niya. Sakap Baubo siya sa ng katilingan. Na Oo. Yun na Oo, naman, uh, na, yun yun naman, naman mahirap yung kaibigan eh. Kasi hari talaga siya, mas malakas yung hari pero matatalo pa rin yan sa huli. Ang ah, nag lang kami ngayon mga kaibigan kasi nga, yung biktima nila, yung mga bata na naman po, Sakit ng... Yung pa natin, alam niya. Oo, nararamdaman niya. Siguro kasing lakas ko yan. Kasing lakas ko yung kapangyarihan niya o, o mas malakas pa sa kanya. Kasi sa akin ka ako ngayon, ako. nanghihina na ako eh. Kasi hindi pa talaga ako tuluyan, ay, hindi pa ako nakapagpahinga ng asin. in. Yung ano talaga, kaya hindi siya bumalik ng basta-basta. Grabe na yung mga kalaban natin mga kaibigan ha. Taas, Hindi kaibigan, na basta basta. Hindi na kalaban doon. Baka biglang pumalik. Bumalik yun. Diyan ka sa taas kaibigan. Dito ako sa baba. Tahimik na ang buong paligid ng kaibigan ha? Grabe. Ano yung balik mga Andre? Nakalang ko ipahibalo sa inyo ha. Kato inyong gipangkuha na mga bata. Ano naman? Ako tong mga alagad. Ako tong kuhaon. Mga salot kay mo.